Uh, guys, good morning. Parang kailan lang when, when I joined AIM Global. Dati, nagko-commute lang ako, nahirapan, napapagod. Pero guys, after six years na sinaga namin AIM Global, eto, hindi lang ako yung may sasakyan, hindi lang ako may resulta, kundi lahat kami, mga nandito, lahat kami may mga resulta na.
Ay grabe, ang pagiging successful ay dapat masipag ka, may determinasyon ka at nasa right direction ka. Kaya guys, dito sa AIM Global, ito na po yung result ko ngayon.
Hindi madali maging successful. Kaya ako, pinagsikapan ko talaga. Kaya ito result ko.
Ay grabe guys, sa hirap, tiyaga, determinasyon mo sa AIM Global, focus ka lang. Ito mangyayari sa'yo. Thank you, Lord.
Ay grabe, life is not a matter of chance. It's a matter of choice. Kaya ito ang choice ko, maging successful.
Sawa na ako sa hirap, kaya ako, pinagsikapan ko. Salamat AIM Global. Two years, ito resulta ko. Power!
Good morning. Akala ko Facebook chat-chat lang. Akala ko update-update lang. Akala ko friends-friends lang. Nakakatuwa kasi ginawa ko siya ng tama. Ginawa ko siya negosyo and good news, ito na result. Salamat, AIM Global.
Sino ba naman ako para magkakotse? Simpleng tao lang. Buti may nakita akong magandang opportunity na nagbago buhay ko. Eto, after one year, nakuha ko na ang resulta.
Guys, ang buhay ay subok-subok lang. Ito ang resulta ng Facebook. Salamat, AIM Global.
Guys, S M employee lang ako, pero hindi ako sumuko maghanap ng opportunity. Doing AIM Global, ito na po ang result ko.
Dati lang po akong probinsyano. Ngayon po, pinag-aralan ko networking. Buti na lang po, nung pinag-aralan ko networking, eto na pong resulta. Nagkaroon po ako ng kotse sa less than one year and a half. Good morning po, join ka na.
Hi guys, good morning. Ah, dati po akong security guard. Pero dahil sa AIM Global, grabe. Nakatatlong sasakyan na po ako. Ang una kong sasakyan is Honda City. Pangalawa po is ah, Ford Explorer. Ito po yung pangatlo, Volvo V sixty, top of the line. Grabe talaga. Ikaw na ang susunod.
Ah, hello guys, Ah, I'm Adrian Padilla. So ang background ko, dati akong ah, empleyado ng L B C. So ginawa ko tong AIM Global, sumubok lang ako. Eh nakakatuwa, ah, after seven months, nakabili ako ng unang kotse, Mitsubishi Lancer. And good news guys, ito mainit-init pa. Kalalabas ko lang, second car ko, Toyota Altis. Ito malupit. Ngayon, ang bahay ko, naka, meron na akong sariling bahay, tatlong palapag siya. So lahat, lahat pala pagka naniwala ka, ibibigay ng AIM Global. Ito matindi.
Kaka-encash ko lang. Mainit-init pa oh. two hundred fourteen thousand kinita ko isang buwan. No, nakaka grabe, nakakabaliw talaga. Pag eto kinikita mo, lahat ng pangarap mo makukuha mo. And sa makakapanood ng video na to, china-challenge ko kayo. Sino ba ako dati? Ordinaryong tao, sumubok lang sa AIM Global. Naniniwala ako na kung nangyari sa akin, mangyayari din sa'yo. Wala kang ibang gagawin kundi sumubok ka lang. So pag sumubok ka rito, isa ako sa pwedeng tumulong sa'yo pagtulungan natin. Grabe power. God bless.
Hello, good morning. My name is Nico Rocco. For the past twelve years, empleyado din. Uh, na-involve ako sa AIM Global. Magpo four years na ako ngayon. Ang pinakamasarap na part, alam mo yung tipong nagkaroon ka ng sarili mong condominium unit at nakapag-travel ka sa abroad for four days and five nights. Yun yung pinakamasarap na part. At nagkaroon na rin ng kotse sa negosyo na to. Kaya guys, ang masasabi ko lang sa inyo, sa, especially sa mga nanonood, ma-challenge ka. Kasi ang pinakamasarap na part na nangyari sa akin, yung paggising mo sa umaga, yung tipong wala kang boss. Kung ano yung gusto mo sa buhay, yun yung magagawa mo. Maraming salamat po.
And of course, uh, especially sa AIM Global, kung hindi dahil sa AIM Global, hindi namin mararating yung narating namin ngayon. Kaya maraming salamat, AIM Global.
Yeah. All my bitches got real hair, chillin' with the top down, screaming like, hey. Yeah. I'ma take her ass down. She bring her friend around, make 'em like, hey. I'm a bougie ass nigga, let the roof it on. We vibing like, hey.